Magaling na pala sugat mo. Ilang araw ka nang hindi nagpapakita sa akin. Nagagalit ka ba?
Nagdamdam siguro. Pero hindi nagalit. Mabuti na rin siguro yung nangyari. Ngayon alam ko na may mag-aalaga kay na Ate Celia at Monching.
Mag-aalaga? Yan ang nakakalungkot isipin. Kung kailan ko pa sila makakasama, baldado na ako.
Pero ikaw ang dapat makasama nila. Kayo ang pamilya. Kaya hinatid ko na sila dito. Alam ko hindi mo sila pababayaan.
Papa.
Don Honorio, magandang hapon po.
Roman.
Si Daniel po.
Magandang hapon ho. Kamusta po kayo?
Daniel, maupo ka. Isang bagay lang ang sasabihin ko sa inyo ngayon. Hindi na uso siguro ang maging mabait at mapagbigay sa mga dating kaibigan. Sina Abad at Zulueta, mga dati kong tauhan. Masyado na ang ginagawa nilang pang-aabuso sa atin. Pinagbigyan ko sila. Baka ika ako matauhan. Pero nagkamali ako.
Alam mo na siguro ang ibig sabihin ni Don Honorio, Daniel. Si Abad at si Zulueta ang susunod mong kontrata.
Huling trabaho mo na ito para sa akin, Daniel. Kapag nawala na sila, tapos na ang laban. Kung hindi lang ako nagpusong mamunoon, dapat sana matagal ko na silang pinamaster sa'yo.
Hindi pa sana huli ang lahat, Don Honorio.
Sir, this is Mr. Nakamura. And this is Mr.
It's good to see you, Mr.
Yamaguchi.
Nakamura. Mr. Yamaguchi, how are you? <laughs> Nakamura-san, Yamaguchi-san, let's talk business inside, shall we?
Hi. Okay.
Sir. Erning, steady lang kayo ng mga bata rito sa labas, ha?
Okay, boss.
Yamaguchi-san, you have some good news for me?
Our boss, Mr. Tanaka, is coming over to cross the deer.
Good. I'm sure Mr. Abad will be happy about this. Huh? <laughs>
Ito!